Hello mga kasunlover, welcome to my YouTube channel. Kita nyo naman, pinagpapawisan na ako sa sobrang init, mga kasunlover. Ayan. Pasensya na kayo at minsanan lang ako makapag-upload kasi mahina ang signal dito ng data. Ganon din naman yung wifi. Wifi na yung gamit dito eh. Di na ano, mahina na kasi yung ano, data ng load. Wifi na lang pa piso-piso. Saka nahihirapan din ako pag ano, nahihirapan din ako mag-charge. Gawa ng solar lang yung gamit ko pag-charge. Kasi wala naman kaming kuryente. Pero kapag napupul naman, ayan, kailangan pa rin naman natin gampanan kung ano yung tungkulin natin para, 'di ba? Para sa mga viewers. 2 araw bago ma-full charge yung cellphone ko sa solar. Kasi pag hindi masyadong mainit yung sikat ng araw, ayan, cellphone ko hindi masyadong napupuno. Hindi napu-full charge. Kaya kailangan 2 araw. Pero ngayong araw na to, parang ang ganda naman ng sikat ng araw. Kaya naka 80% ako sa pag-charge ng solar. Ayan yung gamit kong solar. Ayan yung nasa upuan na yan. Yan yung kumakarga sa ano. Yan yung kumakarga sa ano ng ano, panel. Yung panel nasa taas. Diyan ako nagcha-charge. Ayan mga kasunlover, yung asawa ko gumagawa ng bahay. Pero hindi namin bahay. Bahay yan ng pamangkin niya. Dito kasi balak ano, gumawa ng bahay. Hindi naman marunong gumawa ng bahay yung pamangkin niya, kaya siya yung gumagawa.
Uy, uy, sana all!
Pasensya na kayo mga kasunlover at makalat kami. Di yan mahilig magdamit eh mga kasunlover kasi ano, pawisin yan. Siya lang gumagawa niya.
Basta kumpleto sa materyales. Kahit isang araw kaya niyang gawin yan, kaya niyang tapusin.
Oh my God!
Pero pag abutin pa ng isang linggo.
Wow!
Dati, hindi naman ako nahihirapan sa pag-upload dun sa tinatrabahuan ng asawa ko. Palagi akong may load. Pero nung nakauwi nga kami ngayon dito sa Tacloban, sa probinsya, ayun, wala na. Mahina na yung signal. Mahina na yung signal ng ano, data. Wifi na lang yung gamit ko. Ginagawa ko, pag mag-a-upload ako, naghuhulog ako ng 5 pesos. Tapos nag-a-upload ako ng video. Minsan matagal pa yan. Matagal bago makaano, upload. Kaya sana pagpasensyahan nyo na kung minsan natatagalan na ako. Sana mga kasunlover, patuloy pa rin kayong tumutok sa aking mga vlogs. Yan. Inaasahan ko na patuloy pa rin kayong susubaybay at hindi bibitiw sa aking channel. Yan. Maraming maraming salamat nga po pala sa mga nag-subscribe at sa mga nanood ng aking mga video. Shout out po sa inyong lahat ng mga nag-subscribe sa aking channel. Ayan. Stay safe po tayong lahat at God bless po.